Wala naman kasi sa label yan kundi sa nararamdaman. Kahit di naging kayo, kung sobrang minahal mo yung tao, ay talagang masasaktan ka pag nawala siya. Wala din sa haba ng pinagsamahan nyo. Kung talagang minahal mo siya, ay talagang masasaktan ka. Ang sakit pala, no? Yung kahit hindi naging kayo pero nasasaktan ka. At di mo inaasahan na dadating sa punto na kailangan mo mag-move on sa kanya. Kahit di naman naging kayo. Kahit wala namang kayo. Yung pakiramdam na gusto mo magalit sa kanya pero di dapat kasi walang kayo. Ang sakit masaktan, no? Lalo pa, wala kang karapatan. At ang sakit masaktan sa tao na di alam na ika'y nasasaktan. Kasi nga, wala siyang alam. Wala siyang alam sa iyong nararamdaman. Kasi ang alam niya lang na okay ka, na di ka naaapektuhan. Pero ang di niya lang alam, labis ka na palang nasasaktan. Kaya ang magagawa mo na lang ay umiyak ng umiyak. Kasi eto lang yung magagawa mo para mabawasan ang sakit na nararamdaman mo. Yung pakiramdam na matutulog ka na may luha sa iyong mata at pagkagising mo sa umaga di pa rin nababawasan ang sakit na iyong nadarama, na kahit anong gawin mo, kahit libangin mo man ang sarili mo buong umaga, pero sa tuwing matutulog ka na, eto na naman, nasasaktan ka na naman. Kasi kahit na masiyahin kang tao, di mo maitatago sa mga mata mo na may pinagdadaanan ka. Pwede ka kasi magsinungaling sa iba, pero di mo maitatago sa sarili mo na durog na durog ka na. Yung pakiramdam na puso mo lang yung nasaktan.
Pero shit, apektado ang iyong buong katawan. Na kahit gusto mo mang kalimutan siya pero di mo pa rin magawa. Kasi sobrang minahal mo siya. Sobrang minahal mo siya. Wala naman kasi sa label yan kundi sa nararamdaman. Kahit di naging kayo, kung sobrang minahal mo yung tao, ay talagang masasaktan ka pag nawala siya. Wala din sa haba ng pinagsamahan niyo. Kung talagang minahal mo siya, ay talagang masasaktan ka. At kahit pa maiksi ang oras na kasama mo siya, kung sobra siyang naging mahalaga, ay di mo talaga maiiwasan na masaktan ng sobra. At kahit napigilan mo man na di maaapektuhan, ay talagang di mo maiiwasan na masaktan. Kasi nagmahal ka, nagmahal ka ng todo, at nagmahal ka kahit di naging kayo.